Dito si Direk uh, Michael Tuviera. Direk, magandang umaga po.
Magandang umaga sa inyo lahat, D J Chacha, Sir Arnold. Mara- magandang umaga at Merry Christmas sa, sa inyong lahat.
Merry Christmas po sa inyo. Naku, handang-handa na ba kayo sa pagbubukas ng mga sinehan ngayon? At syempre, para sa mga kakaibang pagganap din ni uh, Vic Sotto, ni Piolo Pascual at ng uh, ano ba ang mga dapat nating uh, abangan dito sa The Kingdom?
Abangan. Yan.
Ay, kakaibang pelikula po talaga siya kasi ang uh, konsepto natin ay alternative na Philippines, uh, yung uh, Philippines that was never colonized and never conquered. So, um, ro, ano, monarchy po siya, meron tayong hari at si Bossing po yung uh, hari ng bansa. Kaya kakaibang Bossing talaga to. He has never done a role like this in his whole career. Uh, straight drama po siya from beginning to end. Um, si Papa P naman dito, napaka-action-packed ng, uh, ng role niya. Siya yung uh, hero ng pelikula.
Wow.
Kaya kakaiba po ang makikita nyo talaga. At bagay na bagay siya para sa buong pamilya. Rated P G po kami. Um, at uh, for Christmas, sobrang perfect um, cinematic experience po siya.
Oo, yun nga yung sinasabi, no, Direk Mike, na this is the first time na makikita po na aarte ng drama, heavy drama, itong si Bossing Vic Sotto at medyo action naman itong si Papa Piolo Pascual.
Aha. Si Piolo.
Pero bukod po sa kanila, sino pa yung mga kasama natin sa pelikula? Ano naman ang dapat abangan dito sa pagganap ni na Sue Ramirez, ni na Cristine Reyes? Kasi kung di ako nagkakamali, Direk Mike, tama, medyo makaka-relate po ba yung mga tutok sa nangyayari sa politika natin dito sa bansa, sa panonood nila dyan ng Kingdom? Kasi marami tayong mga senior citizens ang tutok na tutok sa mga nangyayari uh, in politics. May ganun din bang eksena dyan sa The Kingdom?
Ah, marami. Talagang kasi nung ginagawa namin yung kwento, ginagawa namin yung pelikula, syempre hindi naman namin pinaplano kung ano yung mga nakikita natin ngayon sa telebisyon, nakikita natin ngayon sa, sa Congress, sa Senado. Kaya nabigla rin kami kasi parang na-reflect ng kaunti yung mga tema na gusto namin pag-usapan sa pelikula, abay nangyayari talaga sa tunay na buhay. Kaya pag panoorin natin yung The Kingdom, medyo sumasalamin talaga sa mga ibang nangyayari sa atin ngayon. Although syempre, some of it was not, uh, intentional, di naman naman namin alam na kung ano yung mangyayari sa bansa, di ba?
Mm-mm.
Pero, uh, at the heart of the story naman po talaga is family. That's why it will be relatable to the whole audience kasi talagang ang kwento niya ay kwento ng isang tatay, kwento ng mga anak niya.
Oh. Oo.
Uh, fa- Filipino family naman pa rin ang focus natin.
Oh, tama ba, Direk Mike? Um, parang papakita dito what could have happened sa Pilipinas kung still under monarchy tayo?
Yes, oo. So kumbaga ano siya, alternate reality, uh, Philippines, parang al- alternate version ng Pilipinas na hindi tayo sinakop ng kahit sino. So intact po yung ano natin, yung kultura natin, yung history natin, yung lingwahe natin, uh, is very much intact from, uh, yung pre-colonial days.
Mm-mm. How, how is it different itong paggawa ninyo ng The Kingdom doon sa mga previous movies na nagawa mo na? Gaano kahirap gumawa ng ganitong klaseng pelikula?
Ay, ito na ang pinakamahirap na pelikulang ginawa ko sa buong buhay ko actually.
Yan na.
Ah, pinag-uusapan nga namin ni Bossing, ah, ito rin ang pinakamahirap na role na ginanap niya because, ah, mahirap talaga 'pag may world building kasi dahil dun sa detalye. Ah, for a normal regular, ah, movie with a with a standard genre, um, kukunin mo lang yung dalawang artista, kung ano mang magandang location, kukunan mo silang gano'n. Eto bawat, ah, item of clothing, lahat ng suot nila, lahat ng aspeto nung set, yung iba nga, ah, some of our sets don't, um, don't exist in real life kaya ginawa pa namin sila sa studio. So every little thing, ah, kailangan mong i-design at i-create. Kaya medyo mabagal at mabusisi yung paggawa ng ganitong pelikula. Pero siyempre ultimately rewarding kasi kakaiba nga talaga ang makikita ng audience dun sa pelikula.
Mhm. At syempre, nako, eh, papaano nyo po ba napapayag si uh, Bossing Vic na ah, sa kakaibang papel niya dito sa The Kingdom? Eh, syempre, masanay tayo, di ba? Yung ah, light comedy, ganyan ang mga atake ni ah, Bossing Vic.
Actually nung, ah, una tinawagan ko siya, sabi ko eh, kasi, um, the last film we did kami ni Bossing was five years ago, eh, ma Metro Manila Film Festival rin. So tinanong ko muna siya, ah, "Bossing may plano ba kayo for next year?" Siyempre ano pa 'to, um, ay sorry, early this year pa 'to. "Meron ka bang plano sa M M F F this year?" Sabi niya, "Wala naman, wala, pahinga lang," ganyan. "Meron akong plano Bossing, gusto ko sanang pag-usapan, ah, with you." Tapos pinapunta niya ako sa bahay niya, tapos o over dinner nagkukuwento na ako sa kanya. Tapos ninenerbiyos ako kasi hindi siya umoo, pero hindi rin siya nag ano, humihindi. Pero tanong na siya ng tanong tungkol sa role, tungkol dun sa pelikula.
Oo.
Ah, "Ano ba 'to, ah, direk period ba 'to? Is this in the past or is this current day? Ah, ano ang relationship ko sa mga anak ko?" Nung nung when he was speaking in first person, na siya na si Lakan Makisig, sabi ko, "Ah, okey nasungkit na natin, pumayag na si Bossing."
Pero Direk Mike, why um, Bossing Vic? We, we know magaling na artista si Bossing Vic. Pero para sa role na ito, bakit si Bossing Vic ba agad yung na-picture mo na sa kanya talaga bagay ito?
Oo, nung nung ginagawa pa lang namin yung konsepto, sa utak ko talagang si Bossing na yung nakikita ko. Kasi siyempre kilala natin siya as a as a comedic legend, nakikita natin siya sa Eat Bulaga araw-araw. Pero sa akin kasi, um, I I grew up with him and, um, ang natatandaan ko kasi yung mga yung mga Lenten presentations. Kung once a year naglalabas siya ng kanyang, ah, dramatic skills 'pag gumagawa ng ano, mga mga drama episodes, ah, sa Lenten.
Mhm.
So dun ko na nakalimutan na ng tao in the earlier Lentens, he was, ah, being directed by Lino Brocka, by Ishmael Bernal. So sabi ko, I knew that he had the the chops. I knew I knew that he had the capability. Kailangan lang yata ng magandang character, magandang platform para ipakita niya yung dramatic prowess niya.
Oo.
Mm.
So siya din pala, naghahanap siya. Yung mga anak pala niya, kinuwento niya sa akin, yung mga anak niya, lagi siyang kinukulit na "Dad, gawa ka naman ng drama, yung yung serious drama lang
Oo.
Uh-huh.
talaga." Yun lang, naghahanap lang siya ng tamang pagkakataon at nakita niya dun sa script ng The
Iyo at siyempre naku, ah, parang dream come true sa marami, ah, na mga manonood. Sino ba naman ang mag-aakala na magsasama sa isang pelikula ang isang Bossing Vic Sotto at si Piolo Pascual?
Correct. And Piolo Pascual, bigatin. Yung mga eksena ba nila dito, para lang mas ma-excite yung mga moviegoers natin mamaya?
Mm, ke
Kasi ako, ito talaga uunahin ko kasi walang maiiwan na ano eh, na member ng family dahil pwede sa bata, pwede para sa amin.
Salamat.
So yung mga manonood mamaya, anong eksena ni Bossing Vic at Piolo ang dapat naming abangan?
Yung ano kasi, yung, um, for most of the movie may sarili may sarili silang mga kuwento, eh.
Mm.
Siyempre si Bossing meron siyang ang issue niya bilang hari, eh, kailangan niyang pumili kung sino susunod sa kanya, sino yung magiging successor niya.
Mm. Mm.
Ah, at si Piolo naman siya yung, ah, hero who will, ah, try to save the day. Pero 'pag nag, ah, 'pag nagkita na sila, 'pag nagsalpukan na yung dalawang characters ay kakaiba talaga. Talagang mararamdaman mo yung, ah, nung yung weight nung moment kasi pati sila naman this is the first time they've worked together. So kahit nung kinukunan namin yung eksena, ah, kakaiba talaga yung energy dun sa set.
Oo.
Kasi first time sila talaga to to act against each other and in a dramatic, ah, scene.
Mhm.
Oo, at saka
Kaya subaybayan niyo po ito, um, after today malalaman na ng ta mga tao kung ano yung
Oo.
Mas maram
eksena, kung ano yung mga twists namin. Kaya
Oo.
Mas marami na ang mga makakapanood.
subaybayan natin.
Tsaka marami makakapag-share ng experience nila kasi yung
Oo.
Yes.
mga naka, naka tra- trailer pa nga lang, makapanindig balahibo na, yun ang sinasabi ng iba.
Tsaka ang ganda.
And also, ang sinasabi ni Bossing Vic dito sa pelikulang to, Direk Mike, this is a movie na alam niya, ah, parang, kumbaga, isa sa mga legacy na maiiwan niya, no, bilang isang aktor.
Hmm.
Kasi nga, kakaiba daw talaga na proud
Mhm.
Yeah.
siya after filming this movie. So Direk Mike, ikaw na mismo mag-invite sa mga nakatutok sa atin ngayon, pampamilyang pelikula na dapat unahin ng mga kapatid natin. Kasi ngayon ang mga tao, kung mapapansin mo, Direk Mike, hindi na lang basta pupunta sa, sa mga sinehan, magbabayad ng pelikula para kiligin or para, para matakot or para matawa. Naghahanap sila ng substance eh, yung may bigat talaga.
Yeah.
Diba? So invite everyone once again, Direk Mike, dito sa pelikulang The Kingdom.
Merry Christmas, everybody. It's a happy, uh, but a little rainy Christmas morning. At sana po puntahan natin ang mga sinehan, suportahan po natin ang fiftieth Metro Manila Film Festival. Pero sana po unahin natin ng The Kingdom, dalhin ang buong pamilya, rated P G po siya. So okay po siya sa mga bata, sa lahat, sa buong pamilya. At, uh, kwento naman po siya talaga ng tungkol sa pamilya, sa isang Filipino family. Uh, at, uh, kakaiba po ang makikita nyo and it, it truly is an event movie. So bagay na bagay po siyang panoorin this Christmas.
Ayan, Direk Mike, we're so excited to see the film and congratulations ngayon pa lang. Sigurado tayong hindi lang sa takilya to bobongga, maging sa mga awards for M M F F, talagang hahakot din
Ako ngayon pa lang, oo. Mm.
Salamat po. Thank you, thank you.
po kayo ng award. Congratulations on the movie once again, the director of The Kingdom, rated P G mga kapatid, starring Piolo Pascual and the Bossing Vic Sotto at maraming iba pa.
'Yan.
The Kingdom po, showing na ngayon.
Mm. Gusto niyong ano, gusto niyong